One. Oh! Ayun na siya! <laughs> Eh, mga lodi, oh! Lumaki nga siya kasi ito, sikip na dun sa pamangkin ko at ganun lang pala ang gagawin, oh. Tingnan nyo to, mga lodi, ganito lang pala ang gagawin kapag yung inyong mga tsinelas ay masikip na. Lalo na at matagal mo na itong hindi nagagamit at umurong na siya. So ganito lang, pakukuluan lang pala natin sa mainit na tubig at babalik na daw ang dati niyang size. Sa titingnan natin kung legit yan, susubukan din natin. Okay, let's go! Mga lodi, dito ako pupunta kina inay kasi meron ditong mga tsinelas na hindi na sinusuot ng mga pamangkin ko. Yan, ito, dito natin itatry yan. Tapos ang dumi na niya, lilinisin ko muna. Ano, so titingnan natin kung uubra yung life hack na yun na kapag pinakuluan o pinainitan sa mainit na tubig, ay babalik siya sa dati niyang size, ano. Okay. So ito na nga at nalinisan ko na siya sa sobrang tagal niya, may mga pasik na siya. <laughs> So, titingnan natin kung epektibo yung nakita ko sa TikTok, ano, babalik sa kanyang size. So, bale ang gagawin natin, isa lang ang ating papainitan sa mainit na tubig, ano. Okay, simulan na natin. Nilagay ko na yung ating planggana na merong tubig at yan, siguro tamang-tama lang to dito. So, ihintay lang nating kumulo ang tubig o uminit, ano, bago natin ilagay yung tsinelas. So, hintay-hintay lang natin. Yung mga lodi, so ito, mainit na yung ating tubig at kumukulo na siya. So, isa lang ang ating ilalagay. So, ilagay na natin. Yan. Tapos, ating tuunan para lumubog siya, ano. Yan. At 10 minuto lang natin siyang gaganituhin, ibababad, ano, 10 minuto. O titingnan nga natin kung legit nga yun na babalik siya sa dating size. So ito, naka 10 minuto na siya at okay na siguro yan. Okay, kunin na natin. At ito nga nangyari nung nakuha ko, hindi ko pa nga nailalagay sa ref eh. Oh, kita kong malaki na agad yung isa. So ito, ilagay na natin dito, yan, mga lodi. Yan, so, dyan muna yan, ano. Okay. So, ito, nakaisang oras na siguro ito dito at so, okay, tingnan na natin. Yan. Ayan, ano? Parang lumaki nga siya, no? At bumalik siya sa dati niyang size. So, okay, tingnan na natin doon sa kanyang kapartner, ano, okay. Mga lodi, at ito nga, aabutin na tayo ng dilim sa content natin ito, ano. So, ito na ang the moment of truth natin. Titingnan natin kung nag-iba nga siya at bumalik siya sa dati niyang size, ano, at lumaki nga siya. Okay, ito na. In 3, 2, 1. Oh! Ayun na siya! <laughs> Eh, mga lodi, oh! Lumaki nga siya kasi ito, sikip na dun sa pamangkin ko at ganun lang pala ang gagawin, oh. Ang laki na niya, oh. Mga lodi, promise, oh. Super legit siya. Oh. Ayan na, pinagpantay ko na siya, oh. Talaga pati ito, lumaki. Ano? <laughs> Legit!